For today's video, dito na naman tayo sa ating viral at napakahabag talaga ang pamilya na ito naging pabaya sa kanyang ina. Ay ito po ay natutulog na lang sa tabi ng kalsada at ng pinakabanig niya ay yung billboard na nalaglag at sirang-sira ang tila pa. So ito yung ating babasahin mula kay Trending Story, no? At ito ay nakita ko, gagawa ko to ng reaction video dahil marami ngayong mga kabataan na parang ganito rin style na magiging inabandona ang ating mga magulang. So ito yon. Wala nang mas mahigit pa sa pagmamahal ng isang ina. Lahat ng hirap at sakripisyo ay kaya nilang tiisin alang-alang sa kanilang mga anak. Mula sa kanilang sinapupunan hanggang sa ating paglabas sa mundong ito, inalagaan at inalalayan nila tayo upang mahubog at magiging mabuting tao. Ngunit sa kabilang pagtanda, kaya rin ba nating ibigay ang pagmamahal at sakripisyo ng kanilang ibinibigay sa atin? Kamakailan lang din dinumog ng puso ng mga netizen sa social media matapos kumalat ang larawan ng isang ina inabandona na umano ang kanyang pamilya. Ay, Diyos mio, corazon. Makikita sa mga larawan ng isang matandang babae nakahiga sa tila bumagsak na billboard sa gilid ng kalsada. Kahit marami at mataas na ang mga damo, kitang-kita pa rin na mataas ang tubig sa lugar kung saan nakalatag ang billboard. Mabuti na lang at hindi inabot ng matanda ng tubig. Agoy, Diyos ko, parang nakakasikip ng dibdib. Bakas ang butot balat ng itsura ni nanay na mukhang nasa edad 60 years old pataas na maraming nalulungkot at nagagalit at sa sinapit ng matanda, at agad ito ay kumalat ang larawan sa iba't ibang social media platforms. Maraming netizen ang nagpahayag ng kanilang saloobin at simpatiya. May mga nag-alok ng tulong at nag-organisa ng mga relief efforts para matulungan si nanay at malipat siya sa mas maligtas na lugar. Nag-viral din ang mga post, naging usap-usapan sa iba't ibang sulok ng bansa ang kwento ni nanay. Sa panahon ngayon, mahalaga ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa ating kapwa, lalo na sa mga nagbigay sa atin ng buhay at pagmamahal. Naway magsilbing paalala at kwento ni nanay na lagi natong ipakita ang ating pag-aalaga at suporta sa ating mga magulang, lalo na sa kanilang pagtanda. Kayo mga ano dyan, mga viewers ko, parang gusto kong umiyak ba? Ang ano, tawag nito, parang ang tibay ng kalooban ng mga anak nito na inabandona. Nakita niyo, mga langga, kung paano natulog, humiga si nanay sa basa at may tubig pa. Parang Ano bang masasabi nito? Pag naku, parang tumutulo na luha ko. Nakakalungkot isipin na may mga anak palang ganito na pagkatapos mong alagaan, sakripisyo ng isang nanay, huwag nating isumbat sa ating mga anak. Hindi naman natin kailangan ito isusumbat sa ating mga anak eh. Siyempre sa pagmamahal natin sa ating mga anak, sobra-sobra. Yung ibinibigay natin ng buong buo. Lahat na lang, kumbaga, lahat na lang ng pangarap natin sa buhay natin. Yung hugot, minsan may mga problema tayo na gusto nating bumigay, pero naiisip natin yung ating mga anak. Anong gagawin ng mga anak ko, maiiwan kung mawala ako? Pero may mga anak palang ganito katindi na pag hindi ka na mapakinabangan, itatapon ka na lang. Kahabag-habag talaga ang mga anak. Sana yung mga anak na ginawa nito, gumawa nito, wag naman mangyari sa inyo ring mga anak. Kasi mas masakit, baka masahol pa ang gagawin siguro ni Lord sa inyo. Tapos isipin nyo, oh, buti nga kamo pinicturan pa at nag-viral itong picture na to. Dahil nga, kung hindi to nangyari, kung wala tong nagpicture, kung wala tong, hindi to ipinost sa social media, kawawa si nanay. Doon na lang siguro siya. Isipin nyo kung doon siya sa ilang oras siyang natutulog doon, walang pagkain, walang tubig, doon lang siya. Grabe. Naaatim. Naaatim nyo talaga kayong mga anak. Huwag natin lahatin, hindi ko nilalahat yung mga pamilya ng isang nanay na to na inabandona nila na para bang ginawa bang, buti nga kamo yung aso eh, may kulungan pa eh. 'Di ba? Pakakainin pa. Eh ito wala eh, tingnan nyo si nanay, butot balat. Butot balat sobra. Nakakahabag tingnan. Nakakalungkot tingnan na may mga pamilya, may mga anak palang ganitong sistema sa ngayong panahon. Ay, Diyos ko, kayo mga langga, mga viewers ko dyan, comment down below kayo. Kasi bilang isang nanay na nandito ako, ako'y nalulungkot din. At salamat dyan sa concern ninyo at sa panunood nyo ng aking mga video. At comment down below, babasahin ko yan. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat.